Ito, may itlog na naman, oh. Bago, uh, lasad pagkain. Ito no, sa mga ibon. Ito naman pala. Ito na, ah, bangle. Kasi, alright.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh. Uh, successor. Ito mostly, uh, binibigay to, hinahalo to sa patuka ng ating mga ibon. No, successor, ito para siyang pe ayun, no, pellets na kulay pink. Ito ay nasa forty-two lang to, isang plastic. No, so ito, successor, pampaitlog to mga paps. No, tapos ito naman yung vitamins. Hinahalo to sa pitchel, sa tubig. No, so ito ay habal kung tawagin. Ito, marami siyang uh, multivitamins, minerals, plus electrolytes. And ang maganda, it focuses on fertilization ng eggs. No, so ito, habal. Ito para siyang juice. Ayun, kulay pink yung tsura niya, no? No, so ayan, oh. Ayan mga paps. So ayan, orange na pink. Yan. Hinahalo to sa tubig. Tapos uh, ilalagay dito sa lagayan, water tub nila, no, sa umaga. Tapos uh, papalitan siya ng pure water sa hapon. Baka akong spirulina, hindi na ako nagaganon. No, so ito lang habal, nabibili to sa uh, Lazada or Shopee. Type nyo lang habal, yun na yun mga paps. two hundred fifty naman to. Ito forty-two. Ayan, pampaitlog. Ito pellets, pagkain. Ito naman uh, powder, hinahalo sa uh, pitchel na may tubig, tapos ibibigay sa kanila mga paps, no? So ulitin ko, ang pagbibigay nito ay uh, Monday, Wednesday, Friday, pure water sa Saturday and Sunday, no? Tapos umagang pagbigay, palit ng pure water sa uh, hapon. Tapos ito mga paps, ang iba sabi nila six, ten. Ako naman hindi na ako nagbibilang, basta ganyan, pwede na yan. No, ito naman ay alternate din, Monday, Wednesday, Friday. No, tapos minsan nag-Saturday, Sunday, depende sa trip nyo mga paps, pero wag nyo dadamihan kasi nakakapagpataba din to mga paps eh, no, sa ating mga ibon. Sa mga di rin nakakaalam, uh, pag mataba ang ibon, no, kala nyo okay yun, hindi mga paps, kasi mas prone siya sa sakit. Saktong tama lang yung katawan. No, so I hope ay uh, may natutunan kayo, no, sa mga basic needs, mga basic lang na papakain sa ating mga alagang ibon, especially yung mga newbie, yung mga nagsisimula o magsisimula pa lang na kumukuha ng idea. No, kasi ang dami nagre-request sa akin noon. Marami akong actually tutorial noon, pero sobrang tagal na. No, kayo na lang mag-research. <laughs> No, paano pagpapakain, vitamins ng ibon, type nyo lang yon. Tapos Don Ruaya, lalabas na yun mga paps, no? So sa mga mainipin dyan, no, na gusto ng pares, mga pagpa-project agad, nakapag inakay na, proven na, meron akong ibibigay sa inyo, meron akong ibibenta, I mean. No, so eto, pwede ko tong i-out.
Yan, ito mga paps. Ito ay uh, back-to-back uh, project na Opa Perso. No? So ito ay nakapagpabuga na sa akin. Twice actually. No, yung kaliwa, yan ay Perso na R F, Perso post R F, post P F. Tapos yung nasa kabila naman ay Opa Green Ewing na post R F, post P F. Both ay Opa. At may dugo pang Red Factor Chapel Fallow. No, so kung bakit ko ina-out ay uh, pang-upgrade, no, sa mga ibon na gusto kong i-project mga paps. Pero kung hindi nyo naman gusto, eh okay lang. Kasi hindi ko to susukuan hanggat na wala pa ako na ibubuga na Opa Perso Red Factor. Kasi yun talagang project ko dito. Tingnan nyo, sobrang sunog na sunog na yan. No? Pulang-pula yan mga paps. No? So ayan, mabait yan <laughs> mga paps. Ayan, proven na yan, proven. Sa mga mainipin dyan, kunin nyo na to mga paps, no? Ito rin. Ito, meron ako dito na nangitlog ah. <laughs> Sorry, nangitlog na naman pala. Ayan oh. Ayun, blue tsaka green. Ayan, ito ay back-to-back uh, split bronze uh, fallow. Ito, nakapagpa-visual na ako dito. Dalawang beses na rin to nag uh, anak sa akin mga paps. No? So ipapakita ko na lang sa inyo yung pictures. Sige, bulabugin na lang natin saglit. Ayan, may itlog. Oh, sorry, nang itlog na naman. Ayan, oh. Proven na yan, ha. Proven. Dalawang beses na nakapag uh, pabuga sa akin at ng visual na rin. No, bronze fallow. Ayan, may yan, sa, sa mga mainipin dyan, kunin nyo na to mga paps, panalo na kayo rito. Alright? Ito naman ay uh, back-to-back split dun fallow. Ito hindi pa ito nag-iinakay sa akin, pero mag-iinakay, mangingitlog na. Ayan na, par blue cock, tapos blue hen, back-to-back split dun fallow. D N A cock and hen. Ang status nito ay mangingitlog na to. No? So, par blue cock, ibig sabihin, par blue, ayan yung dilaw. Lalaki, tapos yung blue, yung babae. Ayan, screenshot nyo na din, send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. Ah, to, sobrang pamigay na nito. No, mababa na yung presyo nito sa uh, split dun fallow. Quality yan mga paps, kaya hindi ako uh, mahihiya sa inyo dyan. Alright, dito hindi ko muna tayo out kasi O P A, back to back O P A split dan yan. No? No, so wag muna. Alright? Tapos yung half-sider, ito apat na lang kung napapansin nyo. Ayan o.
Ang gaganda, no? Apat. Yung apat ay binukod ko na. Ito, ah, hinahanapan ko pa sila ng kanila, kanilang mga banded. Kasi hindi ko na sila pina-D N A mga paps eh. Papa-D N A ko pa lang, pero kahit hindi na. No, try natin mag-natural pairing. Ito yung watawat ng Pilipinas. Baka trip nyo to. Ito, ang ganda nito. Parang gold dyan, no? Mga collector's item. Kay Boss Toyo, pwedeng pwede to. Watawat ng Pilipinas, yung tsura ng kanyang uh, katawan mga paps. Ayan, oh. Ito yung nabahira ng dugo. Nabahira ng ketchup yung katawan. Ayan, perso half-sider, oh. Kaliwa ay green, yung kanan ay olive. Tapos parang abstract naman yung isa. Ayan, magaganda tong apat na to. Dalawa, nandito na, yung sineparate ko. Parang abstract upsider din tong dalawang to. Tapos, nandito rin yung dalawa. Ayan, mga nagpipiring yan, nagkakastahan na mga paps. No, so kung gusto nyo, ito, pwede itong kunin. No, tong half-sider natin na to. Mga quality yan, super matured na to actually. One year above na to mga to. You know, green Ewing tsaka, uh, I think, uh, Ewing din yung blue. Blue Ewing tsaka ano, uh, par blue, uh, Ewing. Yan. No, tapos ito rin. Ito, pwede nyo na kunin to. Pili na lang kayo, tapos screenshot nyo mga paps. Ayun, no, sobrang ganda. Pwede nga kay Boss Toyo yan eh. Oh. <laughs> Pa tayo dito na back to back split dan. Ito, dito ba yun? Ay hindi, dito yun. Ito yung project ko, wag dito kasi perso to. Ayun oh, mangingitlog na rin to, perso dal follow. So mabigat yan mga paps. Ang presyo niyan. Dito tayo sa mga mura lang. Ito, uh, cage number six, back to back split dan, par blue mauve, just blue Ewing. No, so ito. Yan, ito, ibig sabihin par blue mauve, cock, C, cock, tapos blue Ewing hen. Yung par blue mauve, ito yung dilaw na yan. Par blue mauve yan. Lalaki. Lalaki yan. Tapos yung nasa likod niya, babae. Ayan, yung nasa kanan, babae yan. No, so ang status nito, mating nesting na rin to. Nangingitlog na to anytime. Yan mga paps. No? So kunin nyo na to mga paps. D N A cock and hen. Alright, sa mga naghanap din ng uh, possible red factor, meron din tayo. Ito perso, dalawa. Dalawa yan actually. Perso red fact, uh, possible red factor yan. Tapos the rest ay puro possible red factor na. Meron tayong mauve, may blue, at may green. Ayan, mga naghahanap ng Project Red Factor, meron tayo. Yung, yung red factor natin mga paps, na mga visual, wala na, nakukuha na. Kasi sobrang mura din, no? Compare sa iba, no? Eto, meron pa nga dito. Hindi pa natin napapa-D N A, oh, pero mga uh, Project Red Factor din to. Pale Fallow saka Lutino. Ito rin ah.
Project Red Factor, Pale Fallow Lutino. Tatlo rin yung karga nito mga paps. Ito ang kinaganda na kasi naka-D N A. Ito hindi pa naka-D N A. So pwede mas mababa ko sa inyo ibibigay ito. Alright. Tapos, meron din dito na ito, may itlog na naman, oh, bago. Ito ay uh, back-to-back possible split dun fallow. No? Parblo mauve na cock tapos blue hen. Ayan, may itlog. Ayan. Yan, Parblue mauve tapos blue hen. Ito, sobrang mura lang na ito. No, kasama ng itlog. Ayun, no. Sama ko na. Ayan. Basal din to, hindi pa hindi pa nag-iinakay sa akin. No? Hanggang it itlog pa lang, first time ang itlog. So, might as well kunin nyo na mga paps, sayang. No? So, ayan, ang itlog na. Matured na mga paps. Possible split than fallow. Alright? As of the moment mga paps, yung iba, huwag muna natin pakita. Surprise natin yan, only for yan. So, kung nagustuhan nyo yung vlog natin, yung mga ibon, no, huwag kayong mag-atubili na mag-message, tumawag, mas maganda, no, sa akin mga paps. No, kung wala kayong pantawag, ako natatawag, message nyo lang sa Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, or i-text tawagan nyo zero nine five three, one three six four four six two mga paps. No, so, uh, mura ko na ibibigay yung iba, pwedeng, sa mga natatanong kung pwedeng umutang, pwedeng pwede umutang, especially kung repeat buyer ka na. No, so sa mga utang, uh, huwag kayo mahiya, no? Sabihan nyo ako, especially sa mga matagal na mag-iibon na gustong mag-upgrade, no? Mag-upgrade ng ibon, or yung mga baguhan, magsisimula pa lang pero gusto na ng magandang mutation na tul- tulad ng sinasabi ko mga paps, no? Magsisimula ka na lang din, dapat maganda na para pag dumami, no, yung ibon, eh mabibenta mo sa ideal price mo. No? So I hope you understand mga paps. So yun lang, maraming maraming salamat. Kung bago pa lang dito ha, huwag na huwag mo kalimutan na i-like, mag-subscribe ka, click mo yung nasa baba, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga i-upload natin bagong videos. So yun lang, maraming maraming salamat sa lahat. Stay safe and God bless.